Ayan. Dito kami sa papuntang Moraine.
Ah, naka-video pa yung mga posing na.
Abay, Moraine. <laughs> Video to. Ayan yung dalawa.
Oo.
Kamusta? Excited na sa Moraine?
Sisikat kami ngayon dyan.
Excited na sa Moraine?
Dapat may percentage kami dyan, ha?
Oo naman. Oo, dito.
Okay na ako sa 10%.
Ayan, oh. Oo ba? Diyos ko, panalangin mo. <laughs> Baka answer prayer ka. <laughs> Ay, nako. Tingnan natin ang Moraine. Dito na tayo sa bus. Yan.
At masarap sa may alam ang higaan yan, matulog na muna ako.
O nga, idlip muna tayo.
Wala pa na ipofold na sa likod.
Meron ba doon? Meron yata doon, ano? Ayan guys, wala nang tao. Kami na lang ang tao, kaya aakyat kami sa taas. At doon kami maglulungga.
Akala ko, sasalta ako magsisalta.
Hindi. Ayan, nandito kami sa taas ng bus.
Mga burn house na burn.
Tulog ba? Kala ko matutulog ang mga kagwapuhan. Ba't mga gising kayo? <laughs> Kala ko matutulog kayo. <laughs> Hindi rin natulog eh, oh. Nag-ano rin. Mainit.
Mas maganda view.
Ay, oo, tama. Walang view. Tama. Walang view sa inyo. <laughs> Mainit naman daw. Ito pala driver. <laughs> Ito pala driver.
So when you come back, just go there, okay? On the other side.
It's like there or like where the
Yeah.
Dada sa'yo.
Any bus there that we can take or?
crosswalk is?
Oo nga.
There's three buses we have. Just take any of these buses.
Oh,
What time is
Ah, okay.
What time?
Yan, what time
Take the picture, please, of the timing.
Oh,
That is timings, okay? Follow the timings.
Ay, sorry.
12:45.
California na maglakad-lakad.
Exercise.
Exercise, mga insan.
Exercise walking. Ako yung mga...
Yeah. After 10 years ba tayo nagkita, Ricky?
Oo naman, eh, hindi kita maapo.
<laughs> Oh, 10 years!
Busy, busy ka eh.
After 10 years, nagsasama-sama kami.
Lagi ka busy. Nag-apply nga ako sa'yo, ayaw mo naman ako tanggapin.
Ayan, thank you from the California. At nakita-kita muli kami.
Nag-apply nga ako sa'yo eh. Ayaw ko.
<laughs> Ay, nako.
Yeah.
Ganyan ako. Adik talaga sa mga pinupuntahan. I'm a addict.
Ang ganda, guys. Oh, dito kami sa Moraine Lake. Ito'y napakahirap puntahan, guys, kasi konti lang ang ina-allowed na pumunta dito. Di ba? Konti lang. Hi! How are you? Yeah, konti. Ay, see, oh, guys, oh, ang taas. Kita nyo to? Kita nyo to? See? Kita nyo? Oh, see? My God, ang view, ang ganda.
Mag-uwi tayo ng isang bato, ate.
In fairness. Ay, nako. Pupunta pala kami doon. Ayun, oh. Yun ang pupuntahan namin, guys. Naku, kakatuwa. Nandito po tayo ngayon sa Moraine Lake. Yan. Let's go. Let's go, guys. Ayan. Moraine Lake. Nasaan na yung dalawa? Ay, ayan pala kayo. Yan.
Yung mga rock. Hindi, kasi minsan masyadong sharp yung mga rock.
Konti ano lang to, mga ilang ano yan, lakad.
Alin, konti lang.
Konti lang.
Hindi naman masyado. Yun lang, oh.
Papabot na tayo dito sa border.
Para makita mo lang.
Yes. Ayan, guys. Dito kami sa tuktok. Moraine Lake. Mapapamuraine kayo. <laughs> Mapapamuraine kayo. Oh my God.
Napapa mo rin. Kita mo yan.
Amazing.
Kasim.
Yeah.
Yan, no?
Huh?
Ano yung...
My God.
Sige, susunod ako.
Dito, careful.
You go ahead.
Kaya pa?
Pahinga dyan si...
Kaya yan.
Oh, stop muna, stop.
Pahinga muna si Kuya sa ano, sa flat portion.
Eh, patag na eh.
Yan, patag na, patag na.
Ganun ba?
Exercise yan. Maganda. Maganda sa body. Yung iba nga, ano. Ayan, ang taas, oh guys. Oh, taas.
Sige muna.
Grabe. Oh, pahinga muna.
Pahinga na muna. You go ahead, guys.
Stop muna.
Sige, lakad na kayo. Lakad na.
Ay, stop muna kami dahil napakataas na ng narating namin.
Palagpas na ng
Paunahin.
Kaway na, Leam.
Hi again.
Hi! Ayan, oh, di ba? Moraine, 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 Moraine Lake. Enjoy, everybody. <laughs>
Maging saan galing lahat ng rocks na to? Siguro from the...
Can you over there from going the sea?
Hindi, itong rocks na to. Saan?
Rock? I don't know. Saan kayo nagmula, rock? Ang lalaki nga ng rock eh. Yan ba yung dinala dito o sadyang nandyan lang siya?
Kasi yan ba ikaw mo
Sino nagdala kaya ng mga bato na yan?
Ito sa'yo, pare ko.
At napakadami. O, sadyang talagang nandyan yan.
Saan ba talaga yan o
O, ito hindi. Talaga ito ginawa, I think. Pero yung mga yan, I think, dito yan.
nature talaga yan?
Nagagalit si Noah. Ano yan dyan?
Yan ang galing natin pag na
Na, ayun na.
kami may hiking na.
Ito ay dinadayo. Talaga naman. 14 years ako ngayon lang ako nakarating dito, ha?
Once na napunta mo naman eh,
14 years.
Pero kung si Uncle Nick lang ang dadayo rito, hindi na ako dadayo.
<laughs> 14 years bago ko to narating. Can you imagine, ha? Ang napupuntahan ko always lake, Emerald Lake, Katakaw ba yun? Katakaw, Katakaw? Ano pa isa?
Natin tayo.
Sila namin yung sapa.
Sapa.
Sa papaya.
Ayan si tito ko from California. At ayan ang pinsan ko na si Ricky at si Leia. At nandun na, una na si Ulysses, tsaka si Connie.
Pero sa totoo lang, nagugutom na ako.
Ay naku, mag-fasting muna tayo. Fasting. Nag-banana bread lang kami, guys.
Paunahin natin sila, Jimmy, mamaya para
Aba, dinala ko yung bag mong banana bread eh.
Oo nga. Ayan na.
hindi ba dyan dapat?
Saan maganda?
Meron dyan, pwede na rin dito.
Hindi ko.
Pareho lang.
That way?
Pag dumiretso ka, paikot din doon.
Ah, iikot ka. It's the same also.
Ah, hindi ka na dito pa.
Yeah.
呢度一個點，這邊一個點，呢邊一個點，
哦。
Ay, Tito! Harap, Tito!
Oo, okay, harap na.
Ay, Tito!
Ganda ng lake dito, Ma'am Louis.
Ayan si Tito. Ano, Tito, masasabi na pagod?
Kayang-kaya.
Kayang-kaya namin ito. Wow, it's good.
Look at the lake.
Yeah, lake.
Sila laki ng mga...
Video ba yan?
Yeah, video.
Nagkatawag niya, gusto ko doon. This is Moraine Lake. Super amazing place. <laughs> Talaga nag-ano.
Ah, super laki ng mga rocks.
So amazing.
Kahit paano.
Kaya nga eh.
Enjoy your life.
Abi, susunod na sa California ako, di ba, Tito? Pakainin mo ako ng hito.
Dapat wala tumira
Kasi may <laughs> fishing daw siya doon.
Gano'ng kalaki yung hito ba nila?
kausap ako.
Meron siyang gatimbado na ano, <laughs> nalaga.
Sino ko malalaki? Yung parang African hito, yung talagang malalaki.
Oo.
Kasi dun sa amin, baka pag wala na akong kausap, makalimutan ko magsalita.
<laughs> Diyos ko. Oh. Yan, dahan-dahan lang.
Ano sa tingin mo? Yan ay natural or man-made?
Parang natural yan, ah, di ba?
Hindi mo alam kung man-made or natural na
Ewan ko lang. Sa palagay mo, ano opinion mo? Dito, dahan-dahan. Pero maganda naman pala yung pahagdan niya. No?
Watch your step, ha?
Mm-mm. Pero ano siya, yung mga bato-bato. Ang lalaki ng mga... Ah, sige, ikaw, bibidyo ko sa dali. Wow! Nice pose. Yan ang aking pinsan. <laughs> Yan. Oh, wow! Sanay pala eh. Oh, yan. Nakatingin sa <laughs> sky. <laughs>
Ah, mahulog ka dyan, ah. Uy! Ha? <laughs> Mahulog ka dyan. Naka-video ka actually.
Video ba?
Video ko, ayan.
<laughs> Okay. Hirap magpictorial. Ang putik naman pala eh.
Ang tao.
Oops. Ayan, ganyan. Ang ganda ng Moraine, ano?
Ano sa ganda?
Yan. Sa Moraine Lake kami.
360, 360, 360, ikot tayo.
360.
360, ikot ng ganyan. Dahan, dahan.
Ah, 360 ba tawag doon?
Eh?
<laughs> Baka mahilo ko, uy. 360.
Nahilo na yung manunod. Tada! Ang taas mo yung mountain. Ganun mo ng konti. Pabaliktad. Nakikita mo yung mountain.
Ayan, kita.
Ay, naka-red, naka-video ka pala.
Video ba?
<laughs> Sandali, dali.
Pwede rin yun.
Pwede din.
Ang ganda, no? Yan, nakacover siya sa malalaking mountain, ang Moraine Lake. Ay! Moraine Lake.
Now I actually wish I took this thing off.
Hiningal ako. Nasaan ka? Moraine Lake. Ikot. Maganda talaga. Diyos ko, eh, lagi itong sarado. Nakaikot pala to. Oo, maganda. Mamaya ako chichikans. Ay, nako. Moraine Lake. Paikot pala to.
Next
Ka.
Kaya niya yan. Ano ka naman eh.
Nahanap ko nga kayo.
Ito kami dumiretso sa taas eh.
Ganun ba? Kumaliwa kayo.
Ayan.
Ay, gabay mo. Nakatabig yata sa camera. Yan.
Si ate, oh. See? Ang ganda nung ano kasi nagmi-mirror yung mountain sa Yeah.
Talaga? Talaga?
It's
Oh, isa pang ikot. Ito na pala yun.
Yan ang moraine.
Na. Moraine.
Nalobat kasi ako guys, kaya eto nakahiram ako ng cellphone sa aking pinsan. O, di ba? Ang ganda-ganda naman. Pero ayan oh, dahil sa sobrang nag-init na, ayan.
Ay, oh, mabilis.
Nandito kami sa tuktok. Nakita nyo? Kita? Oh guys, nakita nyo, walang driver.
Tesla na wala naman driver.
Kaya, kakaiba tong bus. Kakaiba tong bus na to. Walang driver sa taas.
Wala pang bubong.
At wala bang bubong. Kaya ayan oh, bumabagsak na ang ulan.
Wala.
Buhos na buhos ang ulan. O, di ba? Saan ka pa? Diyos ko. Tignan mo guys, oh. Ayan. Ang ganda-ganda natin. Kaway naman kayo dyan. Yeah! Nasa taas kami. Ayan, oh. Walang bubong, oh. Oh, di ba? Pretty.